Ngaran.
Kami po, yan ay di o, di na ay tama kita po yan na.
Akan dito.
Di ano ga ay
Meron pa tayong tuna.
tama ko na.
Binigyan mo si Johnny Mar? Nako, ang sarap ng ano natin, kain. Mm. Dahan-dahan ka naman, Kuya Gus. Yan. Kuya Monching, dito na tayo. Sabay-sabay na tayo kumain. Nay, Kuya Junior.
Ama, maraming salamat po sa mga biyayang binigay mo sa amin ngayon. At sana po itong pagkain na ito ay basbasan mo po para magbigay kalakasan sa aming mga pangangatawan at kalusugan. At dalangin ko po, Ama, na sana po ay bigyan mo ng lakas ang mga taong nagbibigay sa amin ng mga tulong sa aming bawat isa, sa aming pamilya. Maraming maraming pong salamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Wow, galing ni Kuya Monching ah. Kain na po tayo.
Sili, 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 sino ang gusto ng
Mangan kitam. Wait, pwede na ayahin nun natin yung kaTechRam. Mangan kitam, go.
Ay, mamangan kita.
<laughs> Okay. Hati tayo kanin, Kuya Homer.
Toyo na, boy.
Kuya, dito ka.
Toyo. Ito po itong toyo, mga kabis.
Ako, mapapadami na naman ang kain ko nito.
Ayan po ang toyo ngayon. Tama-tama diyan na sa nakapahaba.
Yung siling, anong sili yan, Kuya? Sabi nila siling ano daw yun. Siling demonyo. Kuya Junior, nabusog ka ba?
Opo, busog na busog po.
Okay.
<laughs> Tatanggalin ko na po, ilalagay ko na rin yung yero dito.
Hmm.
Para
Kaso yung ano, yung tipaklong. Ano mo muna?
natin. Tipaklong. Ka dyan, mapiki, maiipit ka.
Mamamatay ka ng di oras.
Ah, isa pa.
Okay na po sir, bitawan niyo lang ho dyan. Ako na bahala.
Okay. Ilan taon mo nagamit yan, kuya?
Wag po. Bali, nasa 4 na taon na po.
Tumatagal din eh, no, Kuya Junior? Mga ilang taon ng ano yan?
Bagong sama po kaming mag-asawa nung kinuha ko po ito eh.
Abot ba ng 10 years yan? Matibay pa eh, kung 4 na taon.
Opo. Ito. Lalo po ngayon, mas tatagal na siya kasi hindi na magagamit, nasa silong na lang.
Ito na ipapalit natin kaTechRam. Yero. Thank you, kuya. Ayan.
Ba?
Ganun lang sila kaTechRam. Oh. Parang bahay-bahayan nga lang sila eh. <clears throat> May pang ano ka na? May nakuha ka ng pang ano?
Ito po sila. Pang ganun po.
Yeah.
Opo.
Kuya Monching, di mo na nagpahinga. Ha? Ang mahalaga, nandito na lahat yung mga gamit kaTechRam. Tatawag tayo sa ano, sa hardware kaTechRam. Okay.
Mabakal.
O, dalhin mo na to.
Ano kaya babakal natin?
Okay.
Samahan mo ako yung ano. Oh,
12 mm na bakal. Tapos alambre ng tali.
O, tapos bili kang masarap na merienda, ha? Masarap na masarap na merienda. Para anong masarap na merienda ang gusto niyo, kuya?
Sa amin po, eh, kahit ano po, talagang masarap po sa amin na lahat po
<laughs>
ano po yung dumating?
ng kainin namin eh.
O, sige, bahala ka na, kuya, ano ha? Kuya Raymond.
Masarap po.
Bahala na si Kuya Homer dito. Doon, para order mo na, kaTechRam. Bukas makalawa kaTechRam, meron na ho silang magagamit. Di na ho bababa yung mga bata doon sa... Ayun no, ang lalim mo talaga. Kailangan nun nilang bumaba doon para pagka, siyempre, hinangin po yung ano, hindi ho masyadong lilipad ho dito. Yan, dyan ho pumupunta yung mga bata. Ba't ganun, Kuya Monching? Ba't parang pagka nandun na sa baba, parang napakadali niyang anuin?
Malambot po kasi yung ano,
Kuya Gus, tingnan mo, pa-zoom mo.
yung patay na palanas po yan yung ano.
Ano po yan?
Yung palanas na patay po, malambot, yung malambot po siya. Kaya pagdating po dyan, medyo malambot. Pag malalim na malalim na po at lumabas na yung buhay na palanas, yan na po yung matigas.
Mm. Mm.
Kaya yan yung pinakabalat lang po yung palanas na buhay.
Mm.
Kaya malambot po siya. Ano po.
Parang ano yun, no?
Pero dito, ito yung hard part ng lupa.
Oo.
Tapos pagka nandun, kaTechRam mo, parang ano lang, foam mo. Tapos yung susunod do dyan, yun na naman po yung pinaka...
Alam. Opo. Kaso malalim pa po yung pinakasulid na ano niya. Kaya yan yung pinaka sa tao ay yung pinakabalat po niya yung nung bato, yan po.
Ay, naku, kaTechRam. Oh, di na kayo mahirapan niya mag-CR. Pagka nagsi-CR ka na, saan ka napunta?
Tabi doon eh.
Saan? Doon. Nahirapan ka ba doon?
Opo.
Oh, ngayon di ka na mahirapan, no?
Opo. <laughs>
Sa mga kaTechRam natin, inuulit ko, kaTechRam, itong pagpapaabot ka ng pagmamahal sa mga kadumagat natin dito. Hindi lang po ako to. Kasama ko po kayo dito. Yung suporta nyo, yung pagmamahal po nyo sa channel po natin, ituring nyo po, iyan po yung naitutulong nyo sa pamilya po ni Kuya Homer, ni Kuya Monching, ni Kuya Junior, lahat po dito. Sama-sama ho tayo dito. Hindi lang po ako to, hindi lang family Manalastas to. Kasama po kayo lahat dito, kaTechRam. Kaya parang maagang pamasko sa mga kababayan ho natin dito. Especially ito, mga bata. No? No, Kuya? No, masaya na sila, oh. Thank you, kaTechRam, sa love and support. I love you po, Mama Chup Chup. Ano yung pakiramdam? Meron na kayong CR ngayon pala.
Ayos po, malaking tulong din po sa aming mga may mga anak na hindi na po pupunta roon sa baba para mag-CR. Pag meron na pong nakakabit na po, dito na lang po CCR yung mga anak namin.
Tama. Maiwasan natin yung ano, yung pwede silang matuka, no?
Hmm. Mm.
Okay. Sa tagal nyo dito, Kuya Homer, meron po bang nakagat na o wala pa naman?
Ah, wala pa naman po, wala pa.
Okay, balikan natin sila mamaya. KaTechRam, si Kuya Homer at saka si Kuya Monching. Dito muna ako, Kuya. Okay. Yung mga bata, oh, excited daw sila sa CR. Okay.
Todo na to.
<laughs> Todo na to daw.
Tabo.
Te ano din na mangan junior.
Po.
Bi hote bi ai om apabila bigdi kadipit mo na amine ditas-ditas na ni bihap.
Naku, hindi ko naman naintindihan. Wala akong naintindihan doon, ha. Ano sabi ni nanay?
Pag daw po, pag malaki daw po sana yung pabalagbag ko, tataas-taas daw ng bahagya.
Ah,
Amangan tikewe ho.
Hindi mo muna dinagdagan yung pako nung ano mo, kuya. Ito, nadagdagan na ba yung pako nito?
Opo, meron po yan.
Okay. Martilyo mo, kuya, nandiyan na?
Hindi po muna ipapako. Hindi, nakalimutan ko po ipako.
Ah. Okay, isa pa.
Ipitin ko po muna ito ng Opo.
Isa pang yero.
Hindi po pare-parehas ng klase.
Pangilan, kuya.
Dalawa po.
Hawakan mo dyan, ha? Kuya, hawakan mo dyan, ha? Ano, nasa taas ba yung ano?
Ala naman itong dito lang ako.
Ngangatay muna tayo kaTechRam. Naku, pati pala yung isa. <laughs>
Lahat po kami dito. Mga na po ang aming pinakabisyo.
Bisyo. Mas okay ba yun sa sigarilyo?
Ay, mas okay po ito po itong side effect.
Sigarilyo po kasi nakakahika po eh.
Nakakasunog pa ng baga yun.
Ang trabaho namin sa bundok, kumahon ng mga bundok. Pag kayo naninigarilyo, hinga lang abot ninyo nun.
Ah, ito yung bisyo po nila dito. Pati itong
Dito na nga ako. Nagbibidyoan pa yung nagnganganga ng putay.
putay. <laughs> Anong putay?
Yung malambot pong bunga.
Mura po. Mura pa siya, buko pa.
Ah.
Kasi pinapahid pa to eh. Parang tara, umpisa na natin.
Tingnan ko lang.
Ayan nga, oo.
Para makita nila.
Sus, kung Ginoo.
Ala pang apog.
Tara, pug ako ah.
Oo, ay, matapang na ay basta.
Tapos na po kaya yung natin yan?
May alam ako, Kuya Junimar.
Ah.
Pagka walang ganyan, anong tawag dyan?
Apog po.
Apog, di ba? Yung, ang dami! Ganyan ba kadami linalagay dyan?
Hindi naman. Depende po.
Depende po sa inyo kung magnganga po kayo.
Oo. Kasi yung iba, pagka walang apog,
Kinukuha naman eh. Sa suso yan eh. Sinusunog.
pag walang apog sa suso.
Doon po yan ang gagaling.
Sa suso!
Oo. Oh, sususo yan eh.
Opo. Yung suso po, wala na po yung laman. Tapos kukuha po kayo ng buhong ganon. Yun po, sisigaan po na yung nakalagay po doon yung suso po. Puti po yung suso.
Ah, ganun.
Suso yan eh.
Sus.
Para po siya sa kinikremate.
Inaapog po siya.
Para po ba siya yung kinikremate?
Ah.
Tapos pagiging abo po.
Yung iba naman po, ang ginagawa na yung bato ang nagiging apog.
Oh, yun. KaTechRam, di natin alam yun. Ito palang apog.
Ay, binang.
Ano pala to? Suso.
Opo.
Opo.
Mga shell po.
Okay, ganito. E di yung suso, kukunin.
Saka po lalagay sa apoy, kailangan po malakas yung apoy.
Hindi, kailangan ba may laman?
Wala po siyang laman.
Shell lang siya.
Opo. Yung bahay lang po niya.
Ay. Mm.
Kasi may apog bayan.
Ay, yung apog bayan naman po, yun daw po ay bato.
Oo.
Yung apog po nabibili kasi bato daw po yun eh.
Ito.
Mm.
Ito isa.
Bato.
Oh.
Makakapaso po yung apog na yun, sa naran.
Ito.
Oh. Ito naman.
Iba po yung pagkaputi niya doon sa
Apog bayan yan eh.
Iba po yung pagkaputi niya. Para po siyang
Apog bayan yan eh.
polvo.
Pulbo para sa pulbo.
ibang parang harina.
Ito naman ay bato.
Opo.
Oh, yan lang ang problema sa nganga. Nagiging brown yung ngipin nyo.
Mapampatibay na po ng ngipin.
Yeah. Mm. Okay.
Pahira na ng buhangin, tanggal.
Huwag ka na. Huwag ka na.
Tara.
Okay. Okay na. Balik trabaho na po kami. Ganyan na ho siya kalalim, KaTechRam.
Talo.
Oh, ganyan na ho siya kalalim, KaTechRam. Ipaliwanag mo, Kuya Homer, ba't kailangan panlagyan ng maliit na butas dyan?
Ay, kailangan po kaya nilagyan ko po ng maliit na butas pang deposit para hindi po palagi napupuno agad yung drum.
Mm. Mm. Okay. Hindi ko po alam yun, KaTechRam. Ngayon, alam na po natin. Makikita natin, KaTechRam, gaano pa kalalim yung gagawin ni Kuya Homer dyan. So, puntahan muna natin si Kuya Monching. Gagawin po niya yung drum.
Bali dito sa itong area po na to, bali dalawang CR po yung gagawin natin. Isa pa, doon nga po yung isa, dito naman po yung isa. Yan, lininis na po kanina. Kuya, dahan-dahan, baka masugatan po kayo. Hindi po niya maano-ano.
Yes.
Yung, ang kapal po niya, no? Isa po sa pinakamalaking drum, ito kaTechRam. Baka po merong mas matalim kaya na ano, baka maano po kayo, Kuya Monching. Ako yung natatakot kay Kuya Monching eh. Baka dumaplis eh.
Hawak na.
Makapal talaga siya, Kuya August. Kaya kailangan nun nilang ano kaTechRam, ginamitan na pong malupitang teknik. Sa tigas po ng ano kaTechRam, sa tigas po nitong drum, ginamitan na pong pinagbabawal na teknik ni Kuya Monching. Kuya, nandun?
Wala pa ako.
Ah, gano'n?
Tayo pumasok doon.
Nagtrabaho siya. Ganyan po namin kayo kamahal. Ganyan katibay yung binili natin.
Eh, tatalon nga raw siya eh. Sasaluin.
Kuya, yun na.
Ano? Kaya? Dito.
Baka pwedeng kiss naman. Baka pwedeng kiss. Sa baby! Ano ba? Si ate. Ano ba yun? Ah, kiss, kiss. Sa asawa mo. Ikaw. Hmm. Asan na yung meriendang masarap na merienda? Asus!
Kaya pala, kinikwenta ko ba't maraming natira. Tapos walang dalang merienda.
Nakalimutan ko ako pala.
Ba't di mo pinaalala?
Ay,
Ah!
Ayaw niyo ba magmerienda, kuya? Pero Kuya Junior, yung ano, nabili ba?
Hindi.
Yung pangpalopo?
Baka po sabay na po rin sa...
Palupo.
Sasabay na po siguro po sa truck.
Ah, pero na, ano niya?
Iwan ko na po.
Nabili ba? Tignan mo yung resibo.
Nasa kanila daw.
Ayun. Ganun pala yun.
May butas po doon sa ilalim. Patak po nung tubig. Diretso siya doon sa lupa para
Ayun. Ayan na, kaTechRam mo. Ganyan po siya. Magaling, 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 magaling. Magaling. Lahat magaling. Ang galing talaga. Buti nga ano eh, masisipag yung mga tatay dito eh. At least kahit wala ako bukas, eh kumikilos sila dito.
Siguraduhin po naman namin pagbalik nyo.
May sinasabi si Kuya Omer.
Sisiguraduhin po naman namin na pagbalik nyo, gawa na to.
Thank you, Kuya Omer.
Para medyo matuwa po naman kayo.
Thank you, Kuya Omer. Thank you, Kuya. Thank you, thank you, thank you.
Pagsisikapan po namin yan.
Pagtutulungan natin. Okay. Bali, kaTechRam, naghihintay lang po kami ng ano, order naming materyales ngayon.
Mas maganda po kung kakanta na lang siya habang para nakakagana.
Okay. Sige na, pagbigyan mo na sila. Kuya Junimar, sige na. Isa lang.
Sige na, isa lang daw. Sige na. Kakanta na yan, oh.
Kasi pag ako kumakanta, walang makakaintindi.
Okay lang.
Walang makakaintindi talaga.
Mahalaga kakanta ka.
Oh, mahalaga, kakanta ka lang.
Mahiyain yung mga ano natin. Ako na lang kakanta. Gusto niyo ba akong kakanta? Pagtaas mo muna ng kamay yung gustong magkanta po ako. Ah, lahat gusto. Kayo kuya, gusto niyo magkanta ako? Kuya? Okay. Kuya Gus! Palakpakan muna.
Okay. Para sa inyo to ha. <clears throat> Bahay, bahay, kubo, kahit mo ang halaman doon ay sari-sari.
<laughs> Patay tayo dyan.
Singkamas
Akala daw nung isa maganda.
at talong, sibuyas at kamatis, sa paligid-ligid ay... Ano yung kasunod? <laughs>
Hindi na natin. Hindi na natin.
Gusto ko lang mapatawa yun.
Tagal ko nakangako ano yung kanta.
Kuya, tignan mo. Para lang sa inyo, kaya ako nagkanta. Meron pang isa.
Kakanta pa yan, isa ba? Oh.
Happy birthday to you. <laughs> Tama na nga. <laughs> Saan si Kuya August? Kuya August! <laughs> Ayaw niya.